Kamusta mga idol, sa tagpong ito balak ko ubusin kalaban, kaso low level pa pala ako. Dito nakita ko low H P na X-Berg, kaya dali-dali ako pumunta, pero sa Little Wanderer ako napunta. Kaya naman kinuha ko na lang muna, tapos doon ko na pinuntahan, at ayun naabutan ko pa at ako pa nakakill.
Galing! Ang galing!
Dito naglord na ako, dahil magaling mag-zone, tank namin, inuna ko na bigyan si Farza.
Di totoo yan.
Dahil palagi nasa likod ko tank namin, sa hiya ko, ako na sumasalo ng mga skill ng kalaban.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Dahil malakas ako, hindi ko na pinaporma mga kalaban, at ayon napatay ako, at wala na sila nagawa mga idol.
Po, dinala ko po.